Kandila at dugo ng manok. Ito ang alay ng mga kapitbahay ng isang 51 anyos na lalaki sa barangay Camp 7, Baguio City nang masawi ito noong linggo sa pagkahulog nito sa creek habang naglalakad. Ang riprap kasi ng creek, walang bakod. Dahil sa insidente, nais ng barangay na lagyan ito muli ng bakod. Ayon sa barangay, hindi ito ang unang beses na may nahulog at namatay sa creek.
Actually, hindi lang una itong namatay dyan sa creek dahil sa flood control na yan. Meron pang nauna dito sa banda ng Montecillo side, nahulog rin sa bangin, namatay rin. Nahulog sa flood control na wall. Namatay rin. Kaya second, ano to, ang pagkagawa nung, kasi a lead agency dyan is highways. Wala man lang entry o exit o kaya kung ano naman yung tawag dyan, rescue na rescue entrance or rescue whatever. Kung naanod ang isang tao, wala na, patay na siya.
Maliban sa walang harang ang gilid ng creek, isa sa problema ng flood control na proyekto ng DPWH sa creek na ito ay ang kawalan ng rescue entry at rescue exit point.
Ayun, yan ang ano rito. Kasi lalo na pag nangyari na naman yan noong kasagsagan ng Ompong. May nadulas na taga San Vicente sa kanal o creek. Diretso na dito na sa boundary ng Camp 6 at Camp 7, napulot yung kanyang bangkay. Kasi wala, kahit man maanod yan, kahit man may makakita, walang magagawa. Kasi aanod lang yan. Itong ginawang river ngayon, parang malaking kanal lang. Ginawa ito, wala man lang study. Hindi in-study kung ilang years sana in-study. Ilan ang volume ng tubig, gaano ka yung velocity ng tubig sa river pag malakas. At ginawan sana ng mga like yung ibang lugar na I have seen na may flood control ay yun sa may floodplains tulad ng Trinidad. Dito sa Camp 7, dito sa Baguio, wala namang floodplain, wala namang na-flood.
Sa ngayon, tututukan muna nila ang pagsasaayos at paglalagay ng bakod sa gilid ng creek para hindi na muling maulit ang insidente. Ito ang pansamantalang harang na inilagay ng mga residente sa pinangyarihan ng aksidente noong linggo, February 25, na nagresulta sa pagkamatay ng isang 51 anyos na lalaki para hindi na muling magkaroon ng karagdagang insidente.
Pero ang problema ngayon ay hindi pa alam ng mga residente kung kailan magkakaroon ng permanenteng bakod ang parte ng ilog. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang barangay sa mga kinauukulan para sa permanenteng paglalagay ng bakod sa lugar. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.